Good morning guys! Magluto ako. Ano yan guys? Galunggong na mga maliliit na galunggong guys. Tingnan niyo. Ayan. Gawin kong paksiw. At lagyan ko ng uh, ano ba yan? Ampalaya guys. Para may gulay. Ayan, kompletong sangkap yan guys. Masangkap yan guys. At takpan natin. Uy! Grabe ang amoy guys. Suka na suka ang amoy. At saka yung pait guys, ang sarap. Suka at saka pait. O M G. Oh my gosh. Dagdagan ko nga yung asin guys. Medyo walang asin. O M G, ang amoy guys. Sarap. Ayan, luto na to guys. Bawasan ko lang ng sabaw. Medyo matigas-tigas pa rin ang ampalaya guys. O M G.